Atensyon seniors! Bagong pension update ngayong Nobyembre 2025, lahat maapektuhan. Yes, you heard that right. A brand new pension update is officially coming this November, and every senior across the country needs to know what's about to change. Whether you're already receiving your monthly pension or waiting for your first payout, the government's latest announcement affects everyone, and this could directly impact how much you'll actually receive in the coming months. Over the past few weeks, several pension offices have been preparing for what's being described as one of the biggest pension adjustments in recent years. Starting this November 2025, the new pension policy aims to address the rising cost of living, the growing number of retirees, and the need to stabilize the pension fund system. But here's the catch: while some seniors might see increases or bonuses, others will face delays or adjustments depending on their category, pension type, and contribution history. That's why it's so important to stay informed right now before the changes officially roll out. Many seniors have been asking, magkakaroon ba ng dagdag o babawasan? And that's exactly what we're going to uncover in this update. The government has hinted that there will be new eligibility reviews and possible recalculations for certain pension brackets. Some regions are even preparing new disbursement schedules, meaning the way you receive your pension might change. And yes, that includes possible jobs for GSIS and members alike. If you rely on your pension for your daily expenses, from medicines to groceries to utility bills, this information is absolutely crucial. We'll explain exactly who's affected, what's changing, and what steps you need to take to make sure you're ready when these new rules take effect this November. So don't skip this video, stay tuned until the end, and most importantly, if you care about protecting your pension and want to stay updated on every new government announcement for seniors, make sure to like this video right now so more seniors you can get this vital information before it's too late. Ngayong Nobyembre 2025, isang malaking pagbabago ang inaasahang mangyayari sa sistema ng pensyon at hindi lang ito basta update. Ito ay reforma na magtatakda ng bagong direksyon para sa mga pensyonado sa bansa. Sa mga nakaraang buwan, maraming usapan, pangamba at espekulasyon ang lumabas tungkol sa kung ano talaga ang mangyayari. Pero ngayon, malinaw na, may mga bagong panuntunan, bagong komputasyon, at bagong sistema ng pamamahagi ng pensyon na sisimulan ng gobyerno. Ang layunin ayon sa mga opisyal ay gawing mas patas, mas maayos, at mas napapanahon ang sistema, pero siyempre, tulad ng anumang pagbabago, may mga mananalo at may mga maaring maapektuhan. Ayon sa mga ulat mula sa Department of Social Welfare at sa mga ahensyang tulad ng GSIS at SSS, matagal nang pinag-aaralan ang bagong modelong ito dahil sa dalawang malaking dahilan. Una, ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. At pangalawa, ang lumalaking bilang ng mga retirees na umaasa sa buwanang pensyon.
Alam naman natin na sa nakaraang 2 taon, tumataas ang halaga ng kuryente, gamot, bigas at iba pang pangunahing pangangailangan, kaya't hindi maikakaila na maraming senior citizens ang nahihirapan. Kaya raw layunin ng bagong update na mapanatili ang sustainability ng pondo habang sinisiguro na may sapat na suporta ang bawat pensyonado. Ngunit narito ang mas detalyadong bahagi. Simula Nobyembre, magkakaroon ng bagong recalibration system para sa mga pensyon. Ang ibig sabihin nito, rerepasuhin muli ng ahensya ang mga kontribusyon at ang kabuuang taon ng serbisyo ng bawat miyembro. Para sa iba, maaaring magresulta ito sa dagdag benepisyo, ngunit para sa ilan, posibleng magkaroon ng adjustment o pansamantalang pagkaantala habang nare-verify ang kanilang records. Ang mga may hindi kumpletong dokumento o may mga isyung administratibo sa kanilang account ay inaabisuhang makipag-ugnayan agad sa kanilang lokal branch bago magsimula ang bagong sistema. May mga ulat din na nagsasabing magkakaroon ng automated pension review kung saan gagamit ng digital verification system para mas mapabilis ang pagproseso. Ayon sa mga opisyal, isa ito sa mga hakbang para maiwasan ang mga manual error at mapabilis ang release ng pondo. Pero siyempre, kabaligtaran itong epekto kapag ang system ay nakakita ng kahit maliit na discrepancy sa record. Maaaring automatikong maantala ang monthly release ng pensyon hanggang ma-verify. Kaya naman, mahalaga raw na simula pa lang ngayon, ayusin na ng mga pensioners ang kanilang records. Siguraduhin tama ang pangalan, birthday, at bank account information. Isa pang malaking pagbabago ay ang planong Cost of Living Adjustment o COLA na itatakda ngayong taon. Ito ay nakabase sa inflation rate at sa rekomendasyon ng Economic Advisory Group ng gobyerno. Ibig sabihin, kung mataas ang inflasyon, maaaring tumaas din ang pensyon, pero hindi ito automatiko. Sa bagong patakaran, kailangang maaprubahan muna ng Economic Board ang adjustment bago ito maipamahagi. Ito ang dahilan kung bakit may posibilidad na ang iba ay makakita ng delayed increase, habang ang iba naman ay agad na makatatanggap depende sa kompletyon ng kanilang verifikasyon. Para naman sa mga retirees ng GSIS, inaasahang may bagong komputasyon sa pagdetermina ng survivorship benefits. Ang mga benepisyo ng mga asawa o dependent na naiwan ng mga pensioners ay muling rerepasuhin, lalo na kung matagal nang hindi na-update ang kanilang records. Ito ay para daw matiyak na tama ang halaga at hindi nagkakaroon ng double payment sa ilang account. Ngunit may mga pamilya na nangangamba dahil maaaring pansamantalang ma-freeze ang kanilang allowance habang tinatapos ang verification process. Samantala, para sa mga miyembro ng SSS, ang malaking pagbabago ay nasa minimum pension threshold. Ang dating minimum na halaga ay posibleng itaas sa ilalim ng bagong panuntunan upang makasabay sa presyo ng mga bilihin.
Ngunit para naman sa mga bagong retirees, maaaring magkaroon ng revised computation formula kung saan mas malaki ang magiging batayan sa haba ng serbisyo at kabuuang kontribusyon. Sa madaling salita, ang mas matagal na naghulog, mas malaki ang posibleng matanggap, habang ang mga hindi nakapag-contribute ng tuloy-tuloy ay maaaring makakita ng mas mababang adjustment. Ilang eksperto rin ang nagbigay ng paalala na hindi ito basta simpleng update. Ito ay kabuuang reporma sa sistema. Sa nakalipas na mga taon, ilang ulit nang nagkaroon ng issue sa delayed pension releases, lalo na sa mga probinsya. Kaya ngayong Nobyembre, magkakaroon din ng pilot rollout ng bagong digital distribution platform. Ito ay magbibigay daan para maipadala ng direkta ang pensyon sa mga bank account o e-wallets, imbes na manual collection. Bagamat exciting ito para sa ilan, may kaba rin sa iba, lalo na sa mga senyor na hindi sanay sa digital transactions. Kaya ngayong panahon, napakahalaga ng tulong ng mga anak at apo upang matulungan ang kanilang mga magulang o lolo't lola sa pag-update ng kanilang records online. Sabi nga ng isang opisyal ng GSIS, ang bagong sistema ay ginawa para mapadali ang buhay ng ating mga pensyonado, pero kailangan nating matulungan silang makasabay sa teknolohiya. At totoo iyon. Maraming senior citizens ang sanay sa lumang paraan, pumipila sa branch, nagsusumite ng papel. Pero sa bagong panahon, halos lahat ay digital na, mula sa verifikasyon hanggang sa konfirmasyon ng release. Ngunit hindi lang ito tungkol sa teknolohiya. May mas malalim na dahilan kung bakit isinusulong ang bagong sistema. Ayon sa economic data ng pamahalaan, dumarami na ang retirees kumpara sa mga aktibong contributors. Kung hindi gagawan ng paraan, posibleng maubos o mabawasan ang pondo sa susunod na dekada. Kaya't ang reforma ngayong Nobyembre ay isang hakbang para mapanatili ang katatagan ng pension fund, hindi lang para sa kasalukuyang seniors, kundi para rin sa mga susunod na henerasyon. Para sa maraming nakikinig ngayon, marahil ang tanong ay, ano ang dapat kong gawin bago mag Nobyembre? Unang-una, siguraduhin na updated ang inyong impormasyon sa GSIS, lalo na ang contact details at bank account. Kung may mga lumang ID pa kayo, mag-update ng identifikasyon record. Kung nakatanggap ng letter o text mula sa ahensya, huwag balewalain. Maaaring iyon ay verification notice. Pangalawa, kung may pending issue sa pension release o kulang sa dokumento, ayusin na habang may panahon pa. Huwag hintayin magbago ang sistema bago umaksyon. Pangatlo, maging mapanuri sa mga kumakalat na impormasyon. Maraming fake news at scammers na ginagamit ang mga update na ganito para manghingi ng personal information. Tandaan, ang mga opisyal na anunsyo ay nanggagaling lamang sa GSIS o sa mismong Department of Social Welfare and Development. Kapag may tumawag o nagmensahe na humihingi ng bank PIN o OTP, siguraduhin hindi ito lehitimate. Ang mga ahensya ay hindi kailanman humihingi ng ganitong detalye sa text o tawag. Bukod sa mga teknikal na detalye, may isa pang aspeto ng bagong update na gustong bigyang diin ng gobyerno at iyon ay ang financial education para sa mga seniors. Ayon sa kanila, hindi lang dapat nakatutok sa pagtanggap ng pensyon, kundi pati sa tamang paggamit nito. Dahil sa tumataas na gastos, marami pa rin ang hindi nakakamanage ng kanilang monthly allowance ng maayos. Kaya sa bagong programa, magkakaroon ng mga orientasyon at community seminars kung saan tuturuan ang mga retirees kung paano mag-budget, paano umiwas sa utang, at paano mapalago ang natitirang savings. Ngunit siyempre, hindi lahat ay kumbinsido. May mga grupo ng pensioners na nagrereklamo na tila masyadong komplikado ang mga bagong proseso. Hindi naman lahat ng senyor marunong mag-online. Ayon sa isang leader ng Retirees Association, "Paano kami? Paano yung mga nasa malalayong lugar?" At ito nga ang malaking hamon. Kaya bahagi ng plano ng gobyerno ay magpadala ng mobile pension assistance team sa iba't ibang probinsya upang tulungan ang mga nakatatanda sa pag-encode ng kanilang data at pag-verify ng account. Habang papalapit ang Nobyembre, inaasahan na dadami ang magtutungo sa mga opisina ng SSS at GSIS. Pinapayuhan ng mga opisyal ang mga seniors na huwag magmadali o pumila ng sabay-sabay dahil ang rollout ay dadaan sa phased schedule. Ang unang wave ay para sa mga pensioners sa Metro Manila at mga key cities. Susundan naman ng mga rehiyon sa Visayas at Mindanao sa mga sumunod na buwan. Ito ay para maiwasan ang konghestyon at sabay-sabay na verification failures sa system. At kung tatanungin mo kung may posibilidad ba ng dagdag pensyon, ang sagot ay oo, pero depende. Ayon sa mga panukala, ang mga nakatanggap ng pensyon sa loob ng mahigit 15 taon ay posibleng makakuha ng special adjustment, habang ang mga bagong retirees ay makakakita ng revised base computation. Gayunpaman, ang final approval ay nakadepende sa pondo ng ahensya at sa rekomendasyon ng Economic Board bago matapos ang taon. Ngayon, bakit sinasabing lahat maapektuhan? Dahil kahit hindi mo pa maramdaman ngayon, lahat ng pension accounts ay rerepasuhin. Lahat ng database ay dadaan sa digital transition. Kahit walang pagbabago sa halagang natatanggap mo, siguradong mararamdaman mo ang epekto sa proseso, bilis ng release, sa paraan ng verifikasyon, at sa paraan ng pakikipag-ugnayan sa ahensya. Maraming mga pensioners ang nagsasabing, sana raw ay hindi ito magdulot ng kalituhan gaya ng nakaraan. Ang tugon ng gobyerno, ito raw ay simula ng mas transparent at modern na sistema. Kung ito nga ay magiging totoo, malaking ginhawa ito para sa libu-libong retirees na taon-taon ay nag-aalala kung kailan eksaktong darating ang kanilang pensyon. Sa huli, ang pinakamahalaga ay maging handa.
Huwag hintaying magbago ang sistema bago ayusin ang inyong records. Ang maayos na impormasyon ay susi sa tuloy-tuloy na pensyon. At higit sa lahat, manatiling alerto at bukas sa pagbabago. Ang update na ito ay maaaring magdala ng kaunting abala sa simula, pero kung maayos ang pagpapatupad, maaaring ito rin ang maging dahilan ng mas maayos at mas mabilis na serbisyo sa mga susunod na taon. Kaya mga lolo't lola, huwag basta mabahala, pero huwag ding maging kampante. Ang pinakamainam na gawin ay ang maghanda. Kaunting pag-aasikaso ngayon ay malaking ginhawa sa hinaharap. At kung gusto ninyong manatiling updated sa lahat ng bagong balita tungkol sa pensyon, mula sa mga dagdag, sa mga adjustment, hanggang sa mga disbursement updates, siguraduhin nakasubscribe kayo sa channel na ito. Dahil bawat linggo, magbibigay kami ng malinaw, totoo, at madaling maintindihang balita para sa ating mga seniors. At bago kayo umalis, kung sa tingin ninyo ay mahalagang malaman ito ng iba pang pensioners, huwag kalimutang i-like ang video na ito. Ang simpleng pag-like ninyo ay nakatutulong para maabot ng impormasyon na ito ang mas maraming seniors na umaasa rin sa kanilang pensyon. Tandaan, kaalaman ang unang hakbang sa proteksyon. Maraming salamat po sa inyong panonood at manatili tayong handa sa mga pagbabagong darating. Ngayong Nobyembre 2025.